May masama bang epekto sa katawan ang pagtatalukbong o pagtatakip ng kumot sa mukha habang natutulog? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Kapag maginaw ang panahon, lalo na sa mga malalamig na lugar o bansa, ay napakasarap matulog nang may makapal na kumot o nakasuot ng makapal na jacket. Talagang tatamarin kang bumangon sa umaga at gusto mo pang magtakip o magtalukbong ng kumot at humiga o matulog muli. Samantala, alam nyo ba na ang pagtatalukbong ng kumot sa mukha ay may masamang epekto dahil mas maraming carbon dioxide na nagko-concentrate sa iyong katawan kumpara sa oxygen at magdudulot ito ng sleep apnea o pansamantalang pagtigil ng paghinga na delikado sa ating katawan na maaaring humantong sa paralysis of the brain. Kaya sa susunod na pagtulog mo ay iwasan mo ang magtakip ng mukha para walang maging sagabal sa paglaghap mo ng oxygen at paglabas mo ng carbon dioxide nang maiwasan ang anumang problema. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.